Ang makulay at mahinahong kwento ng kape mula sa mga bundok ng Ethiopia hanggang sa pintuan ng iyong umaga. Noong ikasyam na siglo sa Ethiopia, isang nag-aalaga ng kambing ang nakapansin na tila nagiging energetic ang kanyang mga alagang kambing matapos kainin ang hinog at pulang bunga ng isang maliit na puno. Sinubukan niya mismo at kanyang nadama ang kakaibang sigla. Isang natural na gising na hindi pa nararanasan noon. Agad itong nalaman ng isang monghe na nagpahinog ng bunga at nalaman na kaya nitong panatilihin siyang gising sa gitna ng mahabang gabi. Lumipad ang mabangong singaw ng balita sa Yemen noong ika-labinlima siglo, kung saan ito'y pinaigting sa Mocha, Yemen, at ito ang unang export na naganap, kaya't umusbong ang pangalan ng tanyag na inumin noong dekadang iyon. Dito kung saan itinayo ang mga unang kahve khane o mga coffee house kung saan tagpo ang musika, panitikan, debate, at mainit na inumin. Habang pinapatalas ang panitikan at politikal na usapan sa Europa, ipinakilala naman ng mga Dutch ang pagtatanim ng coffee sa Java at Sumatra noong ikalabimpito siglo. Dahil dito, nabuo ang unang Mocha Java Blend. Sa kalaunan, sinundan ito ng pag-usbong sa Caribbean, Latin America, at Africa, lalo na sa Brazil na naging nangunguna sa produksyon noong ikalabinsyam siglo. Nabago ng tuluyan ang mukha ng kape. Sa ikadalawampu siglo, lumaganap ang instant coffee, espresso machines, at chain cafes gaya ng Starbucks. At sa ikadalawamput isa siglo, lumitaw ang tinatawag na Third Wave Coffee, isang kilusan na nagbibigay pansin sa kalidad ng beans, proseso ng pag-roast, at pagtimpla na siyang tumutugon sa panibagong panlasa ng mga coffee enthusiast. Sa kabuuan, nagmula sa lihim ng bundok sa Ethiopia, ang kape umusbong bilang banal na timpladong pampagising, naging sentro ng baryohan ng ideya sa gitnang silangan at Europa, naglakbay sa malalayong plantation, hanggang sa umangat bilang modernong inuming pinipili ng marami tuwing umaga. Para sa mga susunod na kaalaman, huwag po kalimutang mag-subscribe, click ang bell notification, share at mag-like.